Kilalanin sina Zeinab Harake at Ray Parks Jr., mag-asawang nagpakasal noong 2025 at ngayon ay nag-uutos ng long distance na relasyon habang ikinasal. Paano nila pinangangasiwaan ang distansya? Narito ang kanilang matatamis at simpleng mga diskarte. Una, pang-araw-araw na video call. Kahit na 10 minuto lang ng FaceTime bago matulog ay napapanatiling malapit sila. Pangalawa, mga munting sorpresang text sa buong araw para sabihin lang, "Iniisip kita." Pangatlo, countdown sa reunion. Ang pagmamarka ng mga araw hanggang sa muli silang magkasama ay nagdaragdag ng kagalakan. Pang-apat, ang mga nakabahaging gawain, tulad ng panonood ng parehong palabas o pagsamba sa video, ay lumilikha ng pakiramdam ng pagiging normal. At panglima, paggawa ng mga simpleng bagay ng magkasama kahit magkahiwalay. Isipin ang pagluluto ng parehong pagkain o magtrabaho ng magkatabi sa screen. Bottom line, ang kaunting pagkamalikhain, pagkakapare-pareho, at pag-ibig ay napupunta sa malayo. Pinatunayan nina Zeinab at Ray, ang distansya ay hindi nagpapalabnaw sa pag-ibig. Gusto mo bang makita ang higit pa sa kanilang mga give tips? Mag-drop at mag-subscribe.